Samahan niyo nga ako ngayong araw. Medyo late na nga yung upload kong to dahil nung Monday pa nga to. At dahil nga night shift ang schedule ko, ay bibihira nga ako makapag-edit dahil nga lagi akong puyat. Minsan nga nakakatulugan ko na yung cellphone ko habang nag-e-edit ako. Minsan for upload na, tapos nakikita ko nakatulog na nga pala ako. Sinasaksak na nga lang ng anak ko yung cellphone ko para nga ma-charge niya kasi minsan lobat na. Grabe nga yung buong magdamag ko dahil hindi nga talaga ako pinatulog. Ganito nga yung nangyayari sa akin kapag nakakatulog ako na mahaba sa maghapon. Hindi ko nga rin maiwasang hindi matulog ng diretso, lalo pat alam kong wala akong pasok mamaya.
Bali
May pasok nga rin si Mal dyan at saka yung dalawang bata, kaya naman nag-asikaso na ako. Nung narinig ko nga rin yung alarm ni Mal ay kumilos na nga rin kaagad ako. Kung mapapansin nyo ay talagang madilim pa nga dyan. Paano ba naman 4:30 pa nga yan ng madaling araw. Bali ang ilaw ko nga lang dyan ay yung ilaw sa salas at dito sa kusina, tapos yung ilaw ng cellphone ko. Medyo madilim talaga kasi kulay blue yung kulay ng pintura ng apartment. Pagpasensyahan nyo na yung itsura ko dahil kung medyo gulo-gulo nga yung buhok ko. Ano pa naman pagkabangon ko ay nag-asikaso na nga rin ako kaagad. Ganyan nga yung minsan yung postura ko kapag nag-aasikaso ako. Hindi nga agad ako nakakapag-ayos, diretso kilos nga kaagad. Nagsaing nga muna ako bago nga ako kumilos sa loob ng bahay at saka maghugas ng pinggan. Nagsalang nga muna ako sa rice cooker ng sinaing para nga nakaredy na. Para nga pagkatapos ko dito sa mga gawaing bahay, tapos na nga rin ako makapagsaing. Nang makapagsalang na ako ng sinaing sa rice cooker ay ininis ko na nga itong mga nasa lamesa. Medyo makalat at magulo nga yung lamesa namin. Paano ba naman? Lumabas nga kami at bumili nga kami ng mami at saka ng lugaw. Paano ba naman this oras na ng gabi ay nagugutom nga ako bigla.
Sabi
Sabi ko nga kay Mal ay labas nga kami at maghanap nga kami ng makakain. Sakto nga at may bukas na lugawan dun sa may dulo kaya naman naglakad na lang kami papunta dun. Sayang at hindi nga ako nakapag-video nun. Ewan ko kung anong naisipan ko at hindi ako nakapag-video. Nung nakabili na nga kami ng lugaw at saka mami ay umuwi na nga rin kami kaagad. Tapos may nadaanan nga kaming milk tea, ayun bumili na nga rin kami. Nung pauwi na nga kami sa bahay at malapit na nga kami sa apartment, hinanap nga ni Mal yung wallet niya. Abay naiwan nga dun sa tindahan ng milk tea kaya naman bumalik nga siya. Pero hindi na nga ako sumama sa kanya at dumiretso na nga ako pauwi. Nagchat na nga lang ako sa kanya kung nasa na siya at ayun nga daw ay pauwi na nga daw siya. Buti na nga lang ay nakuha niya nga yung wallet niya. Buti na nga lang din at walang masyadong tao dahil 10 oras na nga rin ng gabi at ayun nakita niya nga yung wallet sa ibabaw ng lamesa.
Ma
Maigi nga at hindi ako tinopak ng mga oras na yon. Pero kung hindi niya nga nakuha yung wallet niya at wala nga siya nabalikan doon, malamang sa malamang ay iinit ang ulo ko. Anyways, pagkatapos ko nga maglinis ng lamesa, ayan pumunta na nga ako dito sa may lababo.
Bo.
Pagkakita ko nga dito sa may planggana ay nandito pa nga yung unang hinugasan ng mga pinatulong pinggan. Pinaglalagay ko nga muna siya doon sa mga dish rack at bago nga ako Mag-umpisa na maghugas ng pinggan. Nang maisalansan at mailagay ko na nga yung mga pinggan dun sa dish rack, ayan, nag-umpisa na nga rin kaagad ako maghugas. Bali, hindi nga rin karamihan tong hinugasan ko kasi yung iba dito ay pinagkainan at pinag-inuman lang din namin ni Mal. Tapos yung mga baso na pinagamitan namin kagabi na hindi na nga nahugasan. Nang matapos ko na nga hugasan lahat ng pinggan at maanlawan, ayun, pinagtataob ko na nga muna dun sa planggana para nga tumulo yung mga natitirang tubig. Nilinis ko na nga rin yung lababo namin dyan at pinunasan ko na nga rin ng basahan. Paano ba naman yung gilid ng lababo ay medyo maitim na nga dahil nga rin sa tubig. Isa nga sa problema ko dito ay itong gripo namin. Paano naglilik na nga siya. Kapag inopen mo nga yan ay natalsik nga yung tubig tapos may mga tulo nga din. Nakakapuno nga kami dyan ng isang timbang tubig na maliit. Kaya kung mapapansin nyo yung gripo namin, ayan, puro lastik nga at hindi na nga namin matanggal-tanggal kasi kapag tinanggal namin yun, mas lalakas nga yung talsik ng tubig sa gripo. Nung matapos nga ako mag-imis sa loob ng bahay, ayan, lumabas nga ako at ayan, medyo maliwaliwanag na nga kumpara kanina na madilim-dilim pa. Lumabas nga lang din ako saglit at pumasok na nga rin kaagad ako sa bahay dahil naalala ko may nakasalang nga pala akong sinaing sa rice cooker. Pagkakita ko nga dito sa sinasaing ko, ayan, okay na at in-in na, kaya naman hinayaan ko na nga at binunot ko na nga yung saksak. Medyo nahirapan nga ako sa pagbubukas ng rice cooker namin dyan. Paano ba naman natanggal nga yung hawakan ng takip nitong rice cooker? Nabaksak kasi ni Mal yung takip ng rice cooker kaya naman natanggal nga yung pinakahawakan nito. Ewan ko ba naman kung ba't ganun kumilos yung mga yun, lagi na nga lang nakakasira.
Oh no!